Isang masigla at mapagpalang araw mga bata! Ako si Kuya E J, mag-aaral ng Quezon National High School at kasalukuyang nagsasagawa ng work immersion dito sa Quezon Provincial Library. Sa pagkakataong ito ay nais kong magbigay kaalaman tungkol sa kung paano ba mabuhay sa lipunang nahati ng mga uri. Alamin natin yan sa ideya at titik ni Equipo Plantel at guhit ni Joan Negrescolor na pinamagatang Mga Uring Panlipunan. Pantay-pantay ang lahat ng tao. Ngunit may mga dahilan kung bakit hindi sila nagiging hindi pantay. Kabilang narito ang lakas, kapangyarihan, pera at kultura. Dahil sa umpisa pa lamang, pinagsamantalahan na ng iba ang kapwa nila sa pamamagitan ng paghahari ng may dahas. Pinilit nilang magtrabaho, mag-isip at mag-imbento ang iba para sa kanila. Kaya mayaman ang iba at mahirap naman ang iba. Naghahari ang iba habang pinaghaharian naman ang iba. Pinanganak na mayaman ang mga anak ng mayayaman. Ipinanganak na mahirap ang mga anak na mahihirap. Nakapag-aral sa mamahaling paaralan ang iba, natuto naman kung saan maaaring matuto ang iba. Sa paaralan, sa komunidad, sa kanilang tahanan. Paglaki nila, nag-aaral sa mga pamantasan ang ilan at kailangan namang magtrabaho ng iba. Pamilya, pera, paaralan, lugar na kinalakihan, kaibigan, trabaho. Ang mga dahilan kung bakit hindi pantay ang mga taong pinanganak namang pantay-pantay. Kaya, mayroong mga trabaho at mga trabaho. Nagmamay-ari ng lahat ng mga taong nabibilang sa naghaharing uri. Lupa, pabrika, salapi, at kahit mga manggagawa dahil binabayaran nila ang mga ito. Dahil pagmamay-ari nila ang lahat, pagmamay-ari din nila ang buong bansa. At hawak din nila ang mga nasa kapangyarihan. Inilalagay nila sa kapangyarihan ang mga ito o tinatanggal ayon sa kanilang pangangailangan. Nang sa gayon ay patuloy silang mabuhay ng masagana. Dahil ang naghaharing uri ay tila isang hawlang walang ibang makapapasok at walang sino man ang gustong umalis. Nais nilang manatiling kaunti upang sila-sila lamang ang maghati sa yaman. Makaluma sila sa mga kaugalian at ideya dahil gusto nilang panatilihin ang kasalukuyang lagay ng bagay-bagay.
Palaging nasa gitna ang panggitnang uri. Hindi sila mayaman, hindi rin naman sila mahirap. Hindi sila ang nagpapasya kahit na sila ang namamahala. At hindi rin sila ang sumusunod kahit nabubuhay silang ginagawa anuman ang sinasabi sa kanila. May kaunti ng lahat ng bagay ang panggitnang uri. May naninirahan dito at may naninirahan doon. Sumasahod ng mas marami at ang ibang magulang ay sumasahod naman ng mas kaunti. Nais nilang maging katulad ng pinakamakapangyarihan, ng pinakamayaman, ng naghaharing uri. Takot na takot ang panggitnang uri. Natatakot sila sa mayayaman dahil ang mga ito ang Panginoon nila. Natatakot sila sa mahirap dahil kaya silang tanggalin ng mga ito sa pwesto. Sa katunayan, iisa lang ang nais ng panggitnang uri, ang patuloy na mabuhay ng masagana at manatili ang bagay-bagay. Para mangyari iyon, kailangan mabuhay sa hirap ang iba. Ngunit hindi nabibilang sa naghahari at panggitnang uri ang karamihan ng mga ito. Sila ang uring manggagawa. Kahit na napagpasyahan ng naghahari at panggitnang uri na tawagin silang mababang uri, hindi dahil mababa sila o mangmang, ngunit dahil sila ay kumikita ng pinakamaliit. Mukha lamang na sila ang pinakamahina, ngunit alam nilang maaari silang maging pinakamalakas kung magsasama-sama. Alam din nilang para sa lahat ang bayan at mayroong pantay-pantay na karapatan ng lahat dahil pantay-pantay ang lahat ng tao. Ngunit hanggat may mga uri sa panlipunan, iiral ang tunggalian ng mga uri. Dahil nais ng mayaman na manatiling mayaman at ng mahirap na mabawasan ang kanilang hirap. Pakatandaan mga bata, ang pagiging isang mabuting individual ay hindi nasusukat sa kung anumang antas ng iyong kinabibilangan. Respeto at pantay na pagtingin sa bawat isa ang susi sa kaayusan ng ating bayan. O mga bata, paalalang muli, ang ating kagandahang asal sa ating kapwa ay huwag kakalimutan. Hanggang dito na lang, paalam!